Si Jessy Mendiola kamakailan lang ay nagbahagi ng isang masalimuot na bahagi ng kanyang buhay mag-asawa kung saan muntik na silang maghiwalay ng kanyang asawang si Luis Manzano. Sa isang emosyonal na bahagi ng kanilang vlog na Truth or Dare, ibinahagi ni Jessy ang mga dahilan sa likod ng halos pagguho ng kanilang relasyon. Ayon kay Jessy, nangyari ito isang taon pa lamang pagkatapos ng kanilang kasal. Bago pa dumating si Peanut sa kanilang buhay sa panahong iyon, isang malaking issue ang kinaharap ni Luis. Kaugnay ng isang kaibigan na tila nagbigay ng matinding stress at tensyon sa kanilang pagsasama. Dumating sa punto na pakiramdam ni Jessy ay hindi na siya pinapakinggan ni Luis at tila mas binibigyang halaga pa ang relasyon nito sa kaibigan kaysa sa kanya bilang asawa. Isa sa mga pinakamabigat na bahagi ng kanyang kwento ay nang umabot na sa puntong nawawala na siya ng pag-asa. Naaalala niya ang kanyang ginawang hakbang, ang paglapit kay Vilma Santos, ina ni Luis. Sa gitna ng kanyang pagdududa at lungkot, sinabi niya kay Vilma na mahal na mahal niya ang kanyang anak. Ngunit nahihirapan na siya dahil tila hindi na siya pinakikinggan ni Luis. Sinabi ni Vilma sa kanya na maghintay pa. At naalala pa ni Jessy ang mga payo ng kanyang biyenan na baguhan pa lang sila sa buhay may asawa. Kaya't may mga pagsubok na talagang darating. Sa kabila ng kanyang paghihirap, sinubukan pa rin niyang magtiis. Nagdadalawang isip kung tama pa ba ang kanyang ginagawa. Isa pang nakadagdag sa tensyon ng kanilang pagsasama ay ang usapin ng pagkakaroon ng anak. Ayon kay Jessy, noon ay gusto na ni Luis magkaroon ng anak, ngunit siya mismo ang tumanggi. Ipinaliwanag niya na hindi pa handa si Luis maging isang ama dahil hindi pa nito kayang mag-commit ng buo sa kanilang pamilya. Sa kabila ng kanyang pagmamahal kay Luis, naramdaman niyang mas pinipili pa nito ang ibang tao kaysa sa kanila, na siyang nagtulak sa kanya upang magdalawang isip sa pagkakaroon ng anak. Gayunpaman, sa huli, nagpasya siyang maghintay at bigyan ng oras si Luis upang maunawaan ang mga bagay-bagay. Dumating naman ang panahon na napagtanto ni Luis ang kahalagahan ng kanilang relasyon. At ito ang nagbigay daan upang mas maging matatag pa ang kanilang pagsasama.
Si Jessy din mismo ang nagpatotoo kung gaano kahirap ang mapunta sa sitwasyon na muntik nang maghiwalay. Ngunit sa kabila ng lahat, naalala niya na sila'y kasal na. Ayon sa kanya, ang pagsubok na ito ay nagpatibay pa ng kanilang pagmamahalan at pag-aasawa. Ang nangyari ito ay nagsilbing aral sa kanila na kahit gaano pa kabigat ang mga pagsubok, kung may pagmamahal at pagtitiwala, kayang-kaya itong malagpasan. Sa kabila ng mga pagsubok na kanilang pinagdaanan, masaya at buo pa rin ang pamilya nina Jessy at Luis. At dahil sa kanilang naranasan, lalong tumibay pa ang kanilang relasyon bilang mag-asawa. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring ang bell icon para lagi kang updated sa mga latest showbiz balita. At malapit na rin tayo mag one thousand subscribers, kaya maraming salamat sa inyo mga kakita-kits! I-share na rin ang video na ito para malaman ng iba ang inspirasyong hatid ng kwento ni na Jessy at Luis. Hanggang dito na lang mga kita-kits! Kita-kits ulit sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!